Inom lang kanina ng soft drinks?
Tubig,
Tu- tubig. Wow, si tatay dito ay tubig lang. At masarap po, no? Yung paglunok mo, yung may, ang tawag po doon, yung may freezing, may freeze na nalasa pa, ganun po yung effect ni soft drinks. Actually po, wala naman po talagang problema doon sa yung part na yon. Yung ibang bahagi lang or ibang content ng soft drinks yung ating pong pag-uusapan. Ayan po, di ba? Kilala niyo po ba yan? Or best friend niyo po ba yan? <laughs> Lagi natin kasama. So, pag-uusapan natin kung ano yung dinudulot nito sa ating pong kalusugan. Nakakatulong ba ito sa ating kalusugan? O hindi po? Okay, malalaman natin kung paano, kung bakit ngayong gabi. Magpatuloy po tayo. Ang unang-unang content ni soft drinks, water. At yun po ay carbonated water. Yun po yung dahilan bakit parang may freeze na effect. Ano po yung parang pag nilunok mo is yung parang na okay lang po yun, yung pagiging carbonated ng water. Ngayon, meron pa kasi siyang iba palang laman. Ano pa po ba yung ibang kasama niya? Marami po pala siyang pampatamis. Sa, kat- sa makatunayan, yung regular lang ha, yung regular lang po, like for example, ganitong size lang ng, ng soft drinks, naglalaman na yan ng seven, equivalent niya ng sweetener ay seven to ten spoons ng sugar. Imagine niyo po, may hawak kayong baso ngayon, lagyan niyo ng so, sa, kahit pito lang, pitong uh, kutsara ng asukal. Ano po sa tingin ninyo yun? Kaya, ako, na-imagine niyo po ba na ganun katamis yung iniinom po ninyo habang iniinom po yung isang can na yon ng isang, ng isang ng soda, ng soft drinks? Ano pa po yung iba pong uh, laman po niyan? Ito po pala, yung problema po dun dahil sa sobrang tamis nun, kahit sabihin pa natin kung ano man yung iniinom natin na yan, ay nagdudulot po siya. Marami po sa seven, sa isang study, sa isang pag-aaral sa seventy-five na mga bansa, ay nakita itong related sa mabi, yung mabi, ano ito, mabilis na pagbigat, obesity, so yung sobrang bigat po, at saka diabetes, kasi sa taas po ng sugar content po niya. At bukod doon, sabihin po natin, ah, diet naman yung ano ko, iniinom. Sabi po nila, zero sugar. O, yun din po ba iniinom ninyo? Kaso po, meron po siyang ibang uh, chemical na pinapalit. Meron po dito masyadong technical na, pero yung mga chemical po na yun ay hindi rin po mabuti po sa ating kalusugan. Nagdudulot din ng pagdagdag ng timbang, diabetes, ito pa, mas malala. Meron pang heart problem na kasunod. Pag ni-research ko po yan, ni-review ko po ulit ng presentation na to. Uh, published po ng Harvard ngayong taon lang, last February, and ng C N N, na related po talaga siya sa cardiovascular disease o sakit sa puso. More specific, atrial fibrillation. Alam niyo po yun yung, uh, yung hindi regular na uri ng tibok ng puso. Tapos, may dementia pa. Yung pagiging nalolos yung memory. Okay, yung memory. <laughs> Yun, nawawala po yung memory and stroke. Ganun po. So, mas malala po pala yung resulta. Okay, pang-apat na ingredients ng mga soft drinks na ating pong iniinom ay merong artificial color. So, sabihin po siguro natin, ano, artificial color lang naman, okay lang yan. Pero hindi po pala. Ito po palang sa artificial colors na to ay uh, related din sa mga studies na pwede siyang uh, naka-related po sa, hindi ko po alam Tagalogin eh, yung correlation. <laughs> Okay. So, correlated po siya sa pagkakaroon ng A D H D or allergies. Alam niyo po yung A D H D po, di ba? Yung sobrang active, hyperactive, hindi normal, masyadong malikot. So, sobrang, yun po. And allergies at iba pa pong allergies. Pang-apat, meron po siyang phosphoric acid. So, yung phosphoric acid na yon, sinisira po yung coating ng ngipin po natin. Kaya marami yung mga hindi maayos na yung ngipin, lalo na kapag hindi regular na binabrush, tapos inom po na inom ng soda po, no, ng soft drinks. Ganun po pala yung nangyayari. Panglima na laman po nito ay caffeine. Ito po ay pwede nating pag-aralan na iba pa, pero wala tayong sapat na panahon. Pero ang iba pong epekto ng caffeine na laman po ng mga soft drinks na yan, kaya po pala siya addictive, di ba po? Pag inom mo, parang gusto ko pa, bukas ulit, parang ganun. Okay, so, mamaya ulit, ganun po siya. Kasi may caffeine siya, pero bukod po doon, ano pa po yung mga resulta ng pag-inom ng inumin na may caffeine? Nagdudulot po pala siya ng pagiging anxious. Alam niyo po yun, parang maalalahanin ka. Hello? Ayan. Nagiging anxious, nagiging maalalahanin. Ano pa po? Hindi makatulog sa gabi. Ano pa po? May problema yung pantunaw. Hindi matunaw na maayos yung pagkain. Tumataas yung presyon ng dugo. At mabilis yung tibok ng puso kaysa sa regular. Ano pa po? Kumbaga, humihina rin po yung muscle natin, pati, humi, pati, pati yung mga buto at iba pa pong mga uh, epekto nitong hindi maganda sa ating pong kalusugan. At isa pa, kapag umiinom din po tayo ng soft drinks or na may caffeine, yung caffeine mismo is diuretic siya. So, pampaihi. So, umiihi ka ng higit sa normal, kaya nakakakos din siya ng dehydration. So, yun po pala yung resulta ng pag-inom ng mga soda and soft drinks po na ito. Di ba po? Isipin natin, alam niyo po yung energy drinks naman to. Pampa, pampa-energy yung mga naglalaro dyan at nagpupayat masyado, di ba? Umaasa po sa ganito. Maaaring meron po siyang pansamantalang benepisyo. Siguro is dalawang oras o limang oras na benepisyo. Pero ang long term po niya na epekto sa kalusugan natin ay Nakakapahamak po sa ating kalusugan. So, ito po ang encouragement po sa atin. Balik po tayo sa ating po lektura ng unang araw. Ano na nga po yung lektura natin ng unang araw? Tubig. So, ang pinaka-the best na inumin ay water. Pero sasabihin niyo po, ano ba yun? Wala namang lasa yung water. Tapos kapag galing pa sa ano, kumbaga hindi po kayo, uh, kumbaga hindi po uh, kayo komportable dun sa ano ng water. Pwede po nating lagyan ng lemon o kaya lagyan ng mint para po mas may lasa siya ng konti pero healthy pa rin po yung iniinom natin. O kaya naman, pwede rin po mga fresh fruit juices. Kagaya ng, ano po yan, meron ditong pakwan, pwedeng fresh fruit juice ng mangga, ng ano po to, root beet. Pwede rin po, ah, uh, ito, suha, yan, kumbaga, pwede rin kalamansi, pwede rin lemon, pwede pong iba-ibang fruit juices na mas healthy po sa ating pong pangangatawan. So, ang last po, muli, meron pong sinabi ang ating dito sa atin sa John four verse thirteen and fourteen, kung sino man ang iinom ng tubig na ito ay hindi na muling mauuhaw pa. Sapagkat kung sino man ang uminom ng tubig nito na aking ibibigay ay hindi na kailanman mauuhaw pa. Sapagkat kundi ang tubig na aking ibibigay ay magiging isang bukal ng tubig na uh, dumadaloy hanggang sa walang hanggang buhay. Yan po ang ating Panginoong Jesus na nagsasalita at ino-offer yung kanyang sarili upang isatisfy yung mga pagnanasa po ng, ng ating po mga sarili, mga pagnanais po natin, yung mga longing po natin. At sana po ay natuto tayo muli ngayong gabi. Iinom pa po ba tayo ng soft drinks?
Hindi na.
<laughs> Hindi na. Wow, yung iba po committed. Praise God. And I, I'm praying for you na mas maging convicted po tayo na alagaan yung katawan na binigay sa atin ng Panginoon. Every, at tuwing matitempt po tayo, no, since napakalapit lang po ng mga bilihan, napakalapit ng McDo, Jollibee, ano pa, dyan lang. Kumbaga, punta na tayong Dasma. Sa tuwing po tayo matutukso, manalangin po tayo, Panginoon, ito ba yung gusto mong gawin ko ngayon? Tulungan mo ako kasi gusto ko talaga to eh, masarap to eh. Pero tutulungan po tayo ng Panginoon na maingatan at maalagaan yung katawan na ibinigay po niya sa atin. So now, I'm giving the time for Tiago to